Ang sabi sa ikalawang Korinto 9:7,
Magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso, huwag mabigat sa loob o dahil sa pinipilit, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya.
Lahat ng Kristiyano nung unang siglo, hindi napilit, nagbibigay silang kusa. 8:3 ng ikalawang Korinto.
Sapagkat ayon sa kanilang kaya ay nagpapatotoo ako, at higit pa sa kanilang kaya ay nagsiabuloy sila sa sariling kalooban.
Sariling kalooban, hindi dictated. Gaya nung panahon ni Moises, idinidikta. Ikasampung bahagi, saka lahat ng unang bunga, the first fruit. Batas yan sa panahon ni Moises. Eh ngayon, wala na tayo sa batas ni Moises, nasa batas na tayo ni Kristo. 13:39 ng Gawa.
At sa pamamagitan niya, ang bawat nananampalataya ay inaaring ganap sa lahat ng mga bagay, na sa mga ito'y hindi kayo aariing ganap sa pamamagitan ng kautusan ni Moises.
Ang kaligtasan ngayon na kay Kristo, wala kay Moises. Sa pamamagitan niya ang bawat nananampalataya. Sa pamamagitan ni Kristo, aariin kang ganap sa lahat ng bagay pag sumasampalataya ka sa lahat ng aral ni Kristo. Na sa mga ito, hindi kayo aariing ganap sa pamamagitan ng kautusan ni Moises. Kaya lang, maganda sa kanila yung kautusan ni Moises kasi siguradong pera yun ng pastor, 10%. Hindi naman nila ginagamit yan sa tamang paggamitan eh. Alam mo, yung 10% sa panahon ni Moises, yun, pinaghahati-hati yun sa apat na parte. Isang parte para sa mga Levita, isang parte para sa mga taga-ibang lupa, yung mga stranger sa Israel, yung mahihirap na galing sa ibang mga bansang napadpad sa Israel. Isang parte ron para sa mga ulila at saka sa mga babaeng bao. At ang isang parte ron, sinusunog bilang handog na susunugin para sa Diyos. Ang ikapu noon sa Israel pinaparte sa apat na parte. Yung ikapu ng ikapu. Eh, yung lahat ng 10% ngayon napupunta sa pastor at saka sa kapritsyo niya eh. Kaya nakakabili ng eroplano, nakakabili ng kung ano-ano, namumuhay na mahigit pa sa ibang hari. <laughs> Kasi hindi tinuturo yung aral ng Diyos na nasa Biblia sa kanyang kabuuan.